Bugat, bugat.
Yan. Umorder kasi ako guys ng dresser para panglagyan ng aming mga gamit na pampaganda. Yan. Akala ko guys buo na. Ano ba naman ito? Kahoy pala. Kami palang bubuo nito. Ay naku. Nakakatawa guys. Excited pa naman ako. Yan. Buti na lang guys. Magaling magkumpuni ito yung aking asawa guys. At sabi niya, siya daw bahala guys kasi kayang-kaya niya itong buuin. Kaso lang guys, nahihilo siya sa mga gamit. Maraming ano kasi, maraming bolt.
Pasiguraduhin hindi ma ano, hindi ma nipis na na yung ano, kristal.
Butang sa kama pa. Butang sa kama pa. Isa makuha pa.
Hindi.
Sige na lang.
Muna yan, no?
Uh, fix.
Netflix.
O, butang, iyan, ano sa kama pa.
Fix mo.
Sabi ng asawa ko guys, nahihilo sa daw sa mga bolt na nakita niya.
Ah, bubuo rin natin yan. <laughs> Yan, bubuo ka rin. Pagdating ng panahon. <laughs> Ah, ah, kaya tayo pa pala ang magpapanday nito. Yan. Ay, nakaka-stress mag-isip ng saan ilalagay.
Hindi.
Assemble kayo ng vanity dresser. Unahin niyo muna guys yung yung ano niya, yung drawer niya or yung kahon niya para mabawas-bawasan yung iniisip niyo. Buuin niyo muna yung tatlong ano kahon niya. Ayan na guys, malapit nang matapos ang vanity dresser ko. Ayan. Salamat Papa. Ayan, dali na lang.
Mm.
Yan, buo na ang mirror.
Mm. Mm.
Galing ni Papa. Yay!
Buo. Yung vanity table ko. Guys, buo na ang vanity dresser ko. Yan, upuan na lang guys yung kulang. Ilalagyan ko yan guys. Guys, sa wakas, buo na ang vanity dresser ko. Upuan na lang guys yung hindi pa. O yan. Yan, kararating yan kanina lang. Yan ang inaabangan ko kanina. Na ano guys. Lalagyan ko na lang yung mga gamit ko. Yan, kasi para hindi magkalat ang aming mga ano gamit na pang pa-beauty. Yan guys. Yung mga gamit ko nakakalat sa ibabaw ng ref. Yan, kaya bumili ako niyan sa ng dresser. At saka yun guys, yung iba pa guys. Yun, oh, yan. Nakakalat yung mga gamit namin pang pa-beauty. Tapos yung sa mga bata, ito naman. Yan, nakakalat yung mga lipstick nila. Yung mga ano, pabango. Yan, kaya kailangan may dresser guys. Kaya bumili ako niyan. Yan, para tapos yung mga ibang gamit. O, yan na kay Papa, yung mga perfume niya nandito lang. Yan. Dito lang mga perfume niya. Yan. Talagang nakakalat guys. Hindi na, ayan, yung iba na yung mga alahas ko dyan sa parador. Yan, hindi naka-organize guys. Kaya, kaya bumili ako ng ano ko, lalagyan ng pang-beauty. Maglalagay naman tayo ng mga gamit yan dyan. Yan, maliit lang guys. Hindi, wala akong mapaglagyan kasi yung kwarto namin masikip. Kaya dyan ko siya ilalagay na lang guys. Dito lang sa, sa sala. Kasi maliit lang yung bahay. Ngayon guys, maglalagay naman tayo ng uh, mga gamit sa aking ano, vanity dresser, hair polish natin, perfume, perfume natin guys. Ayan. Yun.
Guys, na-organize ko na yung mga gamit ko. Yan, dyan ko siya nilagay guys. Kasi uh, maliit lang yung kwarto namin. Dito lang naman yung kwarto. Kamaliit lang, wala akong panglagyan. Mga gamit ko yan ni Papa. Yan, kaya dito ko nilagay sa labas ng ano na lang, ng pintuan namin guys. Yan, para ma-organize ko lang yung mga gamit. Yan, yung hindi nakakalat sa mga ibabaw ng ref, sa parador ko. Kaya yan guys. Okay guys, thank you for watching. Thank you sa pagsama niyo sa akin sa pagbuo namin ng aking vanity dresser. God bless you all guys. Bye!